Natatanging ganda ng mga isla sa Pilipinas, kilala na sa buong mundo. Tampok ang likas na ganda ng Boracay, Palawan at Siargao sa Top ten Islands in Asia sa twenty twenty-five Reader's Choice Awards ng pamosong Condé Nast Traveler Magazine. Umani ng fourth place ang Boracay, fifth place naman ang Palawan at seventh place ang Siargao sa survey ng halos seven hundred thousand global travelers. Ang paghirang sa mga isla ng Pilipinas bilang ilan sa mga pinakamagandang destinasyon sa Asia ay pagkilala rin sa mga komunidad na nagsusulong ng lokal na turismo. Bilang suporta sa lokal na turismo ng bansa, nagbigay ang Pangulo ng direktiba sa Department of Tourism sa pamumuno ni Secretary Christina Garcia Frasco na himukin ang bawat Pilipina na tumulong sa pangangalaga sa ating likas na yaman sa pamamagitan ng pagsusulong ng responsible tourism at suporta sa mga lokal na komunidad. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa Bagong Pilipinas.